Isang magandang araw para sa ating lahat. Ngayong araw ay bibigyang pansin natin o tatalakayin natin ang tungkol sa pagsusuri sa Tata Selo ni Rogelio Sicat. Ang talakayang ito ay pinamagatang Tata Selo, Asal, Danas at Kalagayan ng mga Tao sa Lipunan. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay sa mundong ibabaw, kaya walang sino man ang pwedeng manakit o mang-apak ng kapwa-tao. Ngunit bunsod ng pansariling interes at pamantayang nakalagak sa isipan ng karamihan ay nag-iba ang ihip ng hangin. Ang mundo ay naging lunsaran ng katiwalian, karahasan at kasakiman, dahilan para maging masalimuot ang pamumuhay ng lahat. May mga taong mapagsamantala na sa halip tulungan tayo ay sila pa ang humihila sa atin pababa. May mangilan-ngilan din na tila uhaw sa atensyon, kaya nagbabalatkayo upang maging kapuri-puri sa lipunang kinabibilangan. Hindi maitatanggi ninuman na ang ganitong pangyayari ay masisilayan pa rin sa kasalukuyan. Talamak din ang paninirang puri na lalong nagpapahirap sa buhay ng karamihan. Nariyan pa rin ang hindi makatarungang paghusga sa mga dukha at naghihikaw sa buhay na nagbubunga ng mga mapapait na karanasan. Ang kawalan ng patas na karapatan sa mayayaman at mahihirap ang kadalasang nag-uudyok sa mga nasa laylayan na gumawa ng mga desisyong magdadala sa kanila sa kapahamakan at mga desisyong hindi pinag-iisipan. Mapapansin din na ang lipunan ang sumusubok sa tao upang mag-udyok na gumawa ng mabuti o masama. Ang Tata Selo ni Rogelio Sicat ay isang maikling kwento na napapatungkol sa isang magsasakang nagngangalan na Tata Selo na pinagkaitan ng karapatan na magsaka sa lupang sinasabi niyang pag-aari niya noon. Ngunit kahit nakiusap siya sa kabesang tano na hindi siya paalisin, ay pinaalis pa rin siya, kaya wala na siyang ibang nagawa kundi itinaga niya na lamang ito sa labis na galit. Si Tata Selo ay biktima lamang ng kanyang kapwa-tao, lugar na kanyang ginagalawan o kapaligiran at ng katotohanan na hindi madali ang buhay sa mundo, lalo na sa lipunang walang patas na pagtingin sa mga katulad niya. Pinapakita sa kwento ang pagiging pipi at bulag ng mga tao sa mga kasalukuyang kaganapan sa sariling bayan. Minsan, ang mas pinaniniwalaan ng karamihan ay ang mga mayayaman, katanggap-tanggap o kapuri-puri at may kapangyarihan sa lipunan. Ni hindi binibigyang pansin ang totoong katotohanan at tunay na naaapi.
Inilapat ang teoryang sosyolohikal sa kwentong Tata Selo ni Rogelio Sicat dahil umiinog ito sa mga isyung panlipunan tulad ng pagyurak ng mga naghaharing uri sa pagkatao ng mga naghihikahos sa buhay. Binigyang pokus dito ang buhay ng pangunahing tauhan na si Tata Selo na siyang biktima ng hindi pantay na karapatan at pamantayang nakalatag sa lipunan. Pinapakita rin dito ang mga panlipunang kaganapan at kalagayan ng mga mamamayan sa lugar na kanilang ginagalawan, partikular na ang paglalarawan sa kaapihang dinanas ng isang dukha at mangmang na magsasaka sa kamay ng kabesang nagmamay-ari ng lupa. Nakasentro ang kwento sa pagpapakita ng tapang at paninindigan ni Tata Selo sa prinsipyo ng kanyang pinaglalaban, pati na rin sa paghihirap niya sa buhay. Napili ng mga tagasuri ang teoryang sosyolohikal sa pagsusuri ng kwentong Tata Selo dahil mas lumulutang ang manifestasyon ng suliraning panlipunan tulad ng hindi patas na karapatan, pang-aapi ng mga naghaharing uri at ang tugon ng mga naaapi sa kalapastanganang ito. Mapapansin ang paglitaw ng teoryang sosyolohikal mula simula hanggang dulo ng kwento. Masasabi na ang ganitong kaganapan sa kwento ay nangyayari pa rin sa lipunan hanggang ngayon, lalo na ang pang-aalipusta ng ilan sa mga naghaharing uri sa mga taong nasa mababang uri. Ang teoryang ito ay nagsisilbing gabay sa mga mambabasa na mapuksa ang mga suliraning kinakaharap katulad ng nangyari sa kwentong Tata Selo. Makikita rin na binatay ni Sicat sa katotohanan ang kwentong ito sapagkat mapapansin na napapatungkol rin ito sa reformang panlupa na nooy ipinatupad sa Pilipinas o sa ating bansa sa panahon na ito'y isinulat noong 1963. Giniit naman ni Alex 2005 na sosyolohikal ang teoryang lumulutang sa akdang maikling kwento ni Sicat dahil nagpapakita ito ng panlipunang danas na pang-api. Makikita ito sa bahaging naranasan ni Tata Selo ang pang-aapi ng kabesa na kahit nagmakaawa pa siya rito na huwag siyang paalisin ay pinaalis pa rin siya at tinungkod pa siya nito ng paulit-ulit na nagdulot ng madugong ganap.
Ito ang kaapihan na kanyang dinanas sa kwento na sumasalamin din sa mga totoong pangyayari sa ating lipunan kung saan mapapansin ang nakadalasan sa mga magsasaka ay nakakaranas ng walang tigil na pang-aapi, lalo na mula sa mga nagmamay-ari ng lupang kanilang sinasaka. Kadalasan ay tinuturing pa silang nasa mababang uri o mga walang alam o mga mangmang. Kaya masasabi na ang kwentong ito ay puno ng masalimuot na karanasan ng pangunahing tauhan na nababatay naman sa totoong pangyayari sa lipunan. Ayon naman kay Muir 2017, ang kwento ni Sikat ay sumasalamin sa tunay na pangyayari sa lipunan, partikular na ang kalupitan at kawalan ng katarungan. Gamit ang teoryang sosyolohikal ay mas napalutang di umano ni Sikat ang inilatag na mensahe para sa mga mambabasa at mas napatindi ang damdaming umiinog sa buong kwento. Masasabing sosyolohikal na teorya ang nangingibabaw sa akda sapagkat nakasentro ito sa karanasan at kalagayan ng pangunahing tauhan na si Tata Selo na sa simula't sapul pa lamang ay naghihirap na ng todo. Sa naisakatuparang suring basa naman nina San Jose at Martinez ng 2009, kanilang isinaad na naaangkop rin ang mga teoryang realismo, Marxismo at dekonstruksyon na ilapat o ilalapat sa Tata Selo ni Sikat. Realismo sapagkat naipakita ang mga pangyayaring may magsasakang walang sariling lupa na sinasaka at humahantong sa pagsasangla o pangungutang kung nagigipit, na humahantong din sa pagkakaembargo nito kung hindi nababayaran. Tumingkad naman ang pagka-Marxismo sa eksenang tinutungkod ng kabesa si Tata Selo habang pinapaalis sa lupang sinasaka at ang pananakit ng mga pulis sa matanda na siyang mga kakilala naman ng kabesa. Sa kabilang banda naman ay lumutang naman ang teoryang dekonstruksyon kung saan makikita si Saling na tulala at tila wala sa sarili habang suot pa rin ang damit na suot niya 3 araw na ang nakararaan. Nag-iiwan ito ng kaisipan sa mga mambabasa kung ano ang susunod na nangyari o ano nga ba ang nangyari kay Saling noong ito'y kinausap ng alkalde. Nakadepende sa tagasuri kung ano sa tingin niya ang teoryang akmang gagamitin sa pagsusuri ng napiling akda. Depende na lamang kung paano niya ito ipapaliwanag o bigyang katuturan sa malinaw at maayos na pamamaraan. Pinapakita sa akda ang realidad na ang isang tao kung siya nagigipit ay humahantong sa pagsasangla o pangungutang sa kanyang kapwa o kaya pagsasangla ng kanyang pag-aari. Hindi rin tamang magpadala sa galit at gumamit ng dahas kung nagigipit katulad ng ginawa ng kabesa na tinutungkod niya si Tata Selo at ang pagnanaga ni Tata Selo sa kabesa.
Sa kabuuan, makikita ang matibay na ugnayan ng mga akdang pampanitikan sa lipunan na ginagalawan ng mga autor. Patunay rito ang Tata Selo na isinulat ni Rogelio Sicat sa panahon ng reformang panglupa o agrarian reform. Makikita ni si Tata Selo ay isang tauhang bilog dahil mula sa isang pagiging masunurin at tapat na magsasaka ay nagawa niyang pumatay ng tao gaya ng ginawa niya sa kabesa. Siya ang sumisimbolo sa mga katangian ng mga Pilipino tulad ng pagkikipaglaban para sa karapatan at pagmamahal sa gawain at sa pamilyang pinapahalagahan. Sa huli, matatanto na ang karanasan at kalagayan ng bawat tao sa lipunang ginagalawan ay nakakaapekto sa kanyang pagpapasya at asal na pinapakita sa kanyang kapwa, bagay na dapat pagnilayan ng lahat. Sana ay may natutunan kayo sa ating talakayin ngayong araw. Hanggang sa muli, maraming salamat!